So, lilipat talaga si Willie Revillame sa PTV-4?
Ang tanging masasabi ko lang dyan ay, bumisita siya sa studio, nagpicture-picture kami, tinignan niya yung possibilities, and nag-uusap sila ngayon sa taas.
Okay. Mhm. Okay.
Oo, kasi syempre, meron siyang mga gusto, tapos meron ding gusto ang studio, ang network.
Mhm.
So I think may mga ina-iron out lang.
So, tuloy siya dito?
They're working it out. If they will come to an agreement. Kung ano man yung mga kailangan pang plantsahin.
Within the year?
Natin masabi. <laughs> Basta we're all hopeful that things will work out. Pero wala pang final word eh. Na ano, nag-iintay lang kaming lahat.
But I can imagine everyone here is excited.
Yes, oo. In fact, nakita na niya yung studio na pwede niyang ano eh, magamit.
Eh di mas
Yung pinakamalaking.